Sino gusto magpa-Gcash dyan? Mga bago to. Ayan o. Pasa na Gcash. <laughs> Ah. Noon, hindi ako nakakahawak ng ganito. Ngayon, nakakahawak na akong ganito. Oh. Parang pamaypay, mga kaidol. Oh, pasa na Gcash! Oh. Bilangan natin mga kaidol, ha? Bilangin natin. Ngayon lang naman tumahawakan eh. Mamaya wala na to. <laughs>
Ayun sabi dumampi, no? <laughs>
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
Ulit-ulitin mo na yan.
Ah, sixteen. sixteen. nine. sixty-nine. Oh, pasa na Gcash dyan! <laughs> Sana makapag-uwi ko nito, meron akong dala.
Okay lang.
Kasi magbabakasyon na naman ako ng uh, twenty days. December eighteen to January ten. Doon na naman ako sa Bicol mag-relax.
Budget, budget.
At
Tawagan ka na naman ng anak mo niyan. Pa!
<laughs> Ado na, chat na nga eh. Napakanipis lang yan mga idol, pero sixty-nine na yan. sixteen thousand nine hundred na, napakanipis lang. Pero pag mga ganito na, kakapal, siguro mga ano na yan, baka milyon na yan mga idol.
Hmm?
Ah. Dati di ako nakakawak ng ganito nung doon ako sa Bishop.
Wala eh. Hindi na nga ito sa video eh.
Alos naubos lang sa kantin, mga utang. Pero ngayon nakakawak na akong ganito.
May sa video siya, wala bang masyadong O T doon.
Wala, apat na buwan kami alas kwatro. Oh, Gcash na mga kaibigan! Yeah.
Wala lang talaga punta, no?
Okay. Ah, magandang tanghali po mga kaidol. Break time po namin.